Magpapalinis tayo ng aircon. Simpleng window type aircon lang to, yung non-inverter. Habang nililinis ni Kuya, makiusisa tayo kung paano. Tanong na rin natin paano ba talaga yung tamang maintenance ng mga ganitong aircon. Paturo tayo pati ng mga tips para mas lumamig at mas tumipid yung aircon natin. Tara, guluhin natin siya.
Saka lapis, ano?
Oo. Ayun na, tinatanggal na.
Pangalan na si Scarlett. Hirap na pangalan <laughs> ng tao yun eh. Meron din. Pero
Ayun, tinanggal yung front frame.
ba yun?
Hindi pa nagagalaw to. Yun yung sabi ko, palit sana. Kaso, hindi po...
Okay naman eh. Parang blessing yun.
<laughs>
Wala lang tao dun. Yes.
Pakwentuhan natin si Kuya Bobby. Ang Kuya na Bobby. Kailan dapat nililinisan ng aircon?
Every 3 to 4 months.
Every 3 to 4 months.
Oo, lalo pag madalas yung gamit niya. Hindi man masyadong gamit, kahit mga 6 months. Yan.
Ah, kahit mga twice a year.
Basta yung halimbawa, minsan mo lang gamitin.
Paano yung araw-araw ginagamit kahit tuwing hapon lang?
Mag-aano pa rin yun, magdudumi pa rin.
Counted as madalas na yon.
Oo.
Oh. Pag sinabing minsan, sa
Oh, ito, sa loob ng 1 week, sabihin natin 3 days lang mag-aircon. Ganun.
loob ng 1 week, 3 days mag-aircon, yun yung mga pwedeng twice a year.
3 days. Yan. Oo. Mm.
Ah. Pero kung araw-araw,
Oo, kahit sabihin mong tuwing hapon lang, eh, kung araw-araw naman, ano pa rin siya, counted pa rin yun.
oh,
Tumatakbo siya ng everyday.
kahit hindi maghapon, no?
Mm. Hindi kagaya pag sabihin mong once a week, 3 days, tapos saglit lang, eh, pwede yun. Ayan, kagaya niyan, pag ano, ganito, ayan, mga dumi. Yan, yan, dumi.
Ayun, oh, nag-iipon na yung mga lumot-lumot to. Ano pangalan niyo ulit, Kuya?
Anthony.
Si Kuya Anthony, Sir Anthony. Pag marumi na yung aircon nyo, alam nyo na kung sino tatawagin. Hanggang Davao, nagsaservice sila. Basta sagot nyo yung airplane. <laughs> Sabon.
Natin para lumot.
Oo. Bababaran muna ng sabon.
Natin yung loob. Ayan o. Ito siguro yung pa.
Evaporator tawag yan.
Ah, ito yung evaporator. Oo nga naman.
Oh, yan kasi yung lumalamig sa loob ng system.
Oo.
Yung tumatakbo dito sa loob ng tubo. Yung nagsisirculate.
Ayan o. Mga bilad na yun.
Ganyan na. Para gumawa yung tubig.
Pagkatapos ibabad ng sabon, pwede na bugahan. Pinipigilan yung fan sa kabila oh, para hindi iikot. Ayan. Ayan, mga dumi oh. Nalalanghap natin yan sa kwarto, hindi malinisan. Ayan oh. Napakasal yung dumi oh. Habang ginagawa ni Sir Anthony to, bawal gumalaw si ano dyan oh. <laughs> Hindi siya umalis dyan eh, oh. Ayan. Patutuyuin na lang to. Pag okay na, balik na ulit. Ano pa bang dapat tandaan pag maintain ng aircon?
Kasi, di ba, hindi ginagamit yung aircon. I-unplug nyo.
Ah, hugutin ang saksak.
Kasi kahit na naka-off yan, hanggat nakasaksak yan, may power pa rin dumadaloy dyan. Sa atin sa Pilipinas, hindi naman stable ang kuryente, minsan mahina, minsan malakas yung pumapasok.
Naglalaro.
Eh, kagaya, ito, mga ganito, okay ito. Maganda. Hindi kagaya pang mga electronics. Yan, madaling masira.
Ah, so ganun, ibig sabihin pag mag-out of town, ganyan, bago umalis ng bahay, hugot pala dapat yung aircon.
O, unplug nyo na lang para safe. Huwag nyo hayaang naka-plug.
Tapos yung ano, ayan o, yung nakalagay na 3 minutes before starting.
Ano yan? Ibig sabihin bago buksan?
Hindi, ano muna siya? Halimbawa, gumagamit ka.
Oh.
Pagka-off mo, mag-antay ka ng 3 minutes bago mo siya paandarin ulit. Pagpahinga yung ano, yung fan tsaka yung compressor.
Oh.
Kahit mga 5 minutes na okay na eh. For safety purposes lang din naman yun.
Huwag yung off tapos on, yun yung masama.
Oh, wag yung bukas sara, bukas sara.
Okay.
Yun ang delikado.
Suwabe. Okay lang. Yun. Ayos. Ginhawa na ng aircon natin na ito. Mamaya tetestingin natin.
Kasi pag ano, pag yung sobrang dumi ng aircon, tapos ginamit mo ng ginamit, imbis na makatipid ka sa kuryente, lalaki ang kuryente mo. Kasi nahihirapan yung aircon palamigin yung kwarto, takbo ng takbo yung makina, hindi nakapagpahinga.
Hindi nagka-cut off, no? Ito yung binili ni Kuya Arnold bago umalis. Pag i-on daw, fan lang muna. Tulong daw yon para maibuga na palabas yung mainit na hangin galing sa loob. After mga 3 minutes, ganyan, iset lang yung thermostat sa mga bandang kalahati, hindi kailangan itodo, tapos pwede na iset sa cool. One step at a time lang, pero diretso na sa max. Mas mabilis daw nito mapapalamig yung kwarto pag ganito. Saglit lang pati kailangan magtrabaho ng compressor. Pag okay na daw tayo sa lamig, pwede na iset sa low para mag-cut off na yung compressor. Ngayon, pag na-detect ng sensor na nabawasan yung lamig, kunyari, may nagbukas ng pinto kasi may papasok o kaya may lalabas, tsaka lang daw mag-on ulit yung compressor para ibalik lang yung nawalang lamig. I-maintain niya na lang. Less yung stress sa motor, mas matipid pa sa konsumo ng kuryente. Yung mga mas modelong aircon, di na siguro kailangan ganituhin. Naka-automatic na malamang lahat yon o baka mas advanced pa. Pero kahit luma o bago, syempre, proper maintenance pa rin. Regular cleaning, tamang paggamit, at huwag natin kalimutan yung pinaka-importante sa lahat. Sara mo yung pinto, lalabas yung aircon.